Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Ayan. Take only what resonates, guys. Hindi to magre-resonate sa lahat. So, hopefully ay makuha ko yung energy mo. Pero of course, hindi talaga natin yon masisigurado, <laughs> no? So, bahala ka na ilagay yung sarili mo sa sitwasyon. Pag di ka nakarelate, okay lang. Ibigay mo sa iba ang reading. Okay, feel free to like and subscribe dito sa ating channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, sana mag-comment kayo dyan sa baba. Kahit po heart, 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 smileys, malaking bagay yun sa akin, guys. Natutuwa po ako sa mga nagko-comment, ano, may mga nagko-comment po dyan na, ano, mga positive comment. So, maraming salamat po sa inyo. Start po natin ang reading. This is for fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Let's start. Ano meron sa mga fire sign? General love reading, guys. Ano meron sa mga fire sign? Okay, fire sign. You do have here the Four of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. Okay. Knight of Swords. Eto, <laughs> hindi ko kasi masabi, yung iba sa inyo pwedeng gustong mag-take ng actions, yung iba ayaw, na may kinalaman sa love. Like, pwedeng yung iba gustong mag-travel na may kinalaman sa love, or like there's this back and forth, no? Pwedeng atras-abante, no? Pagdating sa love, ano ba to? Itutuloy ko ba to? Hindi. Gawin ko ba to? Hindi. Parang ganun. And maybe because isinasaalang-alang mo, this is you, masyado kang isip ng isip. And pwedeng ito yung kalaban mo ngayon eh. Kung bakit hindi ka mag-take ng action sa isang bagay, lalo na pagdating sa love, it is because ang kalaban mo rin yung isip mo. Okay? So, alamin natin sino ba itong person na nakakonect mo pagdating sa love. Person na nakakonect mo pagdating sa love. For the sign of fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Pagdating sa love. Para sa mga fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius.
Na, sorry, Two of Swords. Ayan. What's with the Two of Swords? Ten of Cups. The Empress. Gusto mo tong tao, gustong gusto mo tong tao to, like, physically attracted ka talaga sa kanya. Like, maybe siya as a person. Maybe spiritually yung iba. Malaki ang attraction mo dito sa person na to. Pero may decision na kailangan gawin itong person na to na pwedeng may kinalaman sa family. Ayan. And I feel like medyo mahirap gawain yung decision na to. Yung bottom of the deck, puro major arcana. The Empress, I mean hindi, dalawa lang pala. <laughs> But nakikita natin na kung gusto mo tong person na to, there's a lot of love here. There's a lot of love. Maybe yung iba sa inyo, in a relationship na kayo nitong person na to. Pero kung hindi pa, nandun yung paghahangad, pangarap na magkaroon ng relasyon or ng deeper level of commitment, connection sa inyong dalawa. Tapos yung iba sa inyo, I don't know, there's this atras abante na ano eh, energy. Ano ba emosyon niyo sa isa't isa? Nung pagtingin ko sa phone kanina, I just saw the number 444. So maybe it's, you know, yeah. <laughs> Maybe it's an angel number for you. Especially habang sinashuffle ko yung card, meron na ditong lumabas na 4. Like, this is the Four of Pentacles. Tapos yung isang ano, card dito na yung main energy mo is number 4 din, Four of Swords, ano. So, it's like, ayan, nagpakita pa yung isang 4 dito, which is the Four of Cups. This is a confirmation. This could be your reading. 444. Lalo na kung lagi nagpapakita yung number na yun sa'yo. Number 4. Kung ano man itong stable na sitwasyon sa buhay mo, pwedeng isa pa ito sa nakaka-apekto is sa pag-iisip mo, sa connection ninyo, something na stable, like maybe family or career. Yan. Isa yan sa nakikita natin nakaka-apekto. Might be kung bakit Hindi makagawa ng action sa isang bagay or hindi makapagdesisyon. Kasi nakikita natin yung action sa'yo eh. Kaya lang, pwedeng yung action hindi mo magawa kasi pwedeng wala pang desisyon eh. Diba? So, ano yung emotion ninyo sa isa't isa ng taong ito? Nakakonect mo. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-relate sa lahat. General love reading. Okay. Meron na naman tayong isang angel number 222. 2. 222. Tatlong 2. This is the Two of Pentacles. Two of Cups. Tapos yung kaninang card ng main energy naman ng person mo is the Two of Swords. So, that's 222. You could be dealing with a person na very spiritually connected kayo eh. Kasi angel numbers, maybe malaki yung ambag ng angel numbers sa connection ninyo. Maybe both of you are using this as a guide. Hindi lang ikaw, no? Pati pwedeng yung person mo, pwedeng may idea din siya about angel numbers, and then pwedeng ginagamit niya din ito as a guide. Or maybe ikaw yung nagbabanggit sa kanya ng mga angel numbers na to. And nakakarinig, like maybe there's communication sa inyong dalawa. So either binabanggit mo sa kanya literal yung mga angel numbers na nakikita mo, or nandun yung pagpo-post mo, or like pwedeng pinapost mo or sinishare mo sa social media. So, nagkakaroon ng idea itong person na to about angel numbers, and maybe nagiging ano niya rin yun, like guide. Tapos, some of you may pagkakapareho ng angel numbers na pagpapakita sa'yo at sa kanya. Yung iba naman sa inyo might be magkaiba kasi magkaiba kayo ng, yung angels kasi natin, yung ating guides, nakikipag-communicate sila sa atin through numbers, like angel numbers. And Like, ikaw na ang bahalang mag-decode kung ano meaning nun, nung mismong angel number na yun. Kasi yun yung message nila sa inyo. And then, syempre, pwedeng iba rin yung angel number na pinapakita sa person mo, but I can see na nagiging malaki ang impact nito sa inyo. You do have here the Six of Swords and the Death card. I feel like itong taong to, tinatry niyang mag-move on. Kung ano man tong ending na ito. Tinatry niya mag-move on dito. Tell me about this. What's with the Six of Swords and the Death card? The Hanged Man and the Ace of Pentacles. This person is naghihintay siya ng offer. Offer of a new beginning. With the Four of Cups. May mga bagay siya na hindi na sigurado ngayon sa buhay niya, na parang gusto niya nang i-end kasi hindi na siya sigurado sa bagay na to. Sa sitwasyon na to, parang ganun. Parang gusto ko na tong i-end kasi hindi na ako sigurado dito eh. Yeah, I can see the word over. No? Parang if this is a connection or sitwasyon na hindi siya makaalis, parang isa na lang yung nagiging dahilan kung bakit nag-i-stay siya doon. Pero, parang out of 100, kumbaga, there's 99% reason kung bakit gusto kong i-end or tapusin. And then there's this one reason kung bakit ako nag-i-stay.
And I don't know if you're dealing with the Sagittarius or maybe sa iyong astrology, maybe your progress chart or yung chart ng person mo, the progress chart niya is already in Sagittarius. Kasi I can hear the word Sagittarius. Or I can hear that zodiac sign. What will happen in the near future for you? Knight of Wands. Alam mo lahat ng action nasa iyo. Okay. Wait lang guys, medyo pinapawisan ako ngayon. Oo. Hindi ako naiinitan. Actually, medyo malamig yung aking pawis. Oo, medyo ano kasi ang aking pakiramdam ngayon, medyo masama yung pakiramdam ko. But anyway, ituloy natin ang reading. Page of Cups. The Strength card, this is Leo energy. Yeah, yung iba sa inyo, meron ka ng enough na lakas ng loob. Ngayon, in and out ka, di ba, nabanggit ko naman sa'yo, there are times na gusto mo i-push, may times na gusto mo atrasan, push, atras, atras abante. Pero in the future, the way I see you, you are the Page of Cups. Alam mo yung Page of Cups, there's this young energy sa'yo. Alam mo yung mga bata, kung ano yung magiit nila, kung ano yung gusto nila, yun yung maigiit eh. Diba? Kumbaga, pag gusto ko to, gusto ko to, parang gano'n. To the point na iiyakan ko to kasi gusto ko to. And that's what I can see here. Nagkakaroon ka ng lakas ng loob, strength card, Leo energy, kung bakit ipupush mo ang isang bagay. And you do have here the Tower moment. And, may isa pa palang card na lumabas. Yeah, Knight of Wands. So, lahat ng Knight, which is the card of action, is nasa side mo. Knight of Swords, Knight of Wands. Tapos kanina parang Knight of Pentacles yung nagpakita. And sa side mo rin yon. So nakikita ko talaga yung action na sa'yo.
And in the future, nakakita tayo dito ng, this is Nine of Cups, Eight of Swords, Seven of Pentacles, Seven of Wands, Ace of Wands at the bottom of the deck. Nine of Wands at saka Ace of Swords. Okay. Actually, nakakita tayo dito ng ano eh. New beginning. I mean, something is going to end. The Tower. Kumbaga, kung bakit ka magte-take ng action regarding something is that kasi may mag-e-end. And maybe it has something to do with the Three of Swords. This is, like, honestly, if this is like another relationship connection, there's a possibility na mag-end yung relationship connection na yon. And ito yung magiging dahilan kung bakit pwedeng mawala na yung nagiging main challenge. And the Eight of Swords is here. This is a stagnant or walang kagalaw-galaw dito. But with the Nine of Cups, nakikita natin na pwedeng magkaroon ng openness, no? Towards that, ibig sabihin, yung person mo, kung stuck siya sa isang sitwasyon in the near future, there's a possibility na konting hintay na lang kasi the World, ayan. The World, this is like opening of doors. Kumbaga, oh, welcome ka na, pwede na. Parang ganun. It's like a go signal. The Temperance, may paghihintay nga lang dito, guys. Honestly, kung hindi ka pa matagal naghihintay, maaaring yung iba sa inyo matagal ka pang maghihintay kasi hindi ito nangyayari ng overtime na napakadali ng ilang buwan lang. Some of you, matagal na yung connection, so matagal na paghihintay ang gagawain dito bago magkaroon ng tinatawag natin ng openness dito. But I can see definitely a new beginning.
Pag pareho na yung way ninyo ng pag-iisip nitong person na ito, nakikita natin there's a possibility. Pag pareho na yung way ninyo ng pag-iisip, maybe pagkilos, pag nag-a-align na kayo, pag pareho na yung frequency ninyo ng person na ito. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.